All systems go na po ang Commission on Elections para sa filing ng Certificate of Candidacy. At para po magbigay ng karagdagang mga detalye, nasa kabilang linya po natin ang chairman po ng COMELEC, si Attorney George Garcia. Chairman Garcia, magandang umaga po. Welcome po muli sa DWIZ Channel 23.
Magandang umaga po, Sir Drew, at magandang umaga rin po sa mga kababayan natin.
Opo, Chairman, handang-handa na po ang COMELEC. Wala na ho ba kayong mga karagdagan pang mga abiso? Baka meron pa ho kayong mga gusto pang idagdag pa na mga abiso sa mga tatakbo, sa mga magpa-file? Paano ho ba mga magiging senaryo po bukas?
Sir Drew, siyempre bago muna ang filing ng candidacy by tomorrow ay dapat alalahanin ng mga kababayan natin na ngayon ay huling araw ng filing ng ating pong application para sa pagpaparehistro bilang botante o magpapareactivate ng ating registration o kung hindi naman ay magpapatransfer ng registration. So sana po masamantala yan ng mga hindi pa nakakapagawa ng ganyang klaseng mga aktibidad. So bukas po, all systems go po tayo sa filing ng Certificates of Candidacy at sana ang ating panawagan sa mga magpa-file sa filers, sana bago sila pumunta sa local COMELEC namin o sa mga venue kung saan mangyayari yung pagpa-file ng candidacies, kumpleto na yung mga dokumento, yung Certificate of Candidacy na form mismo at na notaryo na at may mga documentary stamp na.
Yan. Paano po, Chairman, yung mga lugar po na kasalukuyan pong binabayo ng Bagyong Julian? Paano ho yun? Yung voters registration?
Binigay po namin ang diskresyon sa mga local COMELEC namin kung ipagpapaliban yung araw na ito, huling araw ng registration, upang kung mapaliban ay pwede po tayo magkaroon ng extension sa mismong mga lugar po na yan na binabaha at binabagyo. Lalong-lalo na po kung may deklarasyon ang local government unit na walang pasok, pribado man o pampubliko.
At yung bukas, Chairman, hanggang October 8 yan, paalala natin, wala nang extension ho yan, di ho ba?
Ay opo, wala po extension yung filing ng Certificates of Candidacy, national and local position. Pero siyempre din po sa Bangsamoro, minarapat po natin na ito ay ilipat sa November 4 to 9 dahil nga doon sa naging desisyon ng Korte Suprema sa Sulu na ito ay tinatanggal sa Bangsamoro.
Opo. Opo. Chairman, ano ho yung mga do's and don'ts sa pagpa-file po bukas? Hanggang ilan lang po ang pwede pong isama na supporter ng isa pong ng kada kandidato po
Ang isang kandidato ay pwede po magsama ng apat na kasama sa filing ng candidacy. At siyempre sana wag naman pong sosobra doon sa apat.
sa barangay?
Siyempre yung iba po dyan, may mga isang pagpa-file ng Certificates of Candidacy ay madaming mga kasamang alam nyo na, parang nagrarally na may mga tarpaulin na pagkalalaki <laughs> at pagkatapos siyempre fiesta, may mga color coding pa yung mga t-shirt.
Opo. Yan. Fiesta. Totoo, totoo.
Wala naman pong problema yan dahil yan naman po'y parte ng ating ika nga aktibidad na ito. Pero siyempre yung pagpasok sa mismong venue ng ng filing ay limitado lang po. At sana ay piliin na nila kung sino isasama nila sa loob ng lugar kung saan magpa-file ng candidacy.
Okay. So malinaw yan, Chairman, yung apat na kasama, yung hanggang apat na kasama, doon mismo sa venue sa loob. Pero yung mga supporter, tama ho ba, sa labas?
Sa labas po, at siyempre may lugar lang.
Ayan.
Hindi pa pwede makalapit doon sa napakalapit sa venue ng filing sapagkat siyempre sinisigurado natin lagi ang security ng mga filers at siyempre ng mga tauhan namin ng COMELEC.
Opo. So, magiging ano pala bukas sa Manila, <laughs> sa may Manila Hotel, no? So, asahan din pala natin ang traffic pala bukas. Well, anyway, opo, Chairman, yung pong mga kandidato, sila po ay magfa-file ho bukas. So, hindi pa ho sila matuturing o matatawag po natin na kandidato hanggat hindi pa ho sumasapit ang election period or campaign period?
Hindi pa po sila kandidato, sabi po ng Korte Suprema yan sa kaso ng Piñera versus COMELEC, sila po ay kandidato lamang sa unang araw ng campaign period. Sa February 11 po yan, sa national position, senador at party list, at March 28 naman sa local position, dyan po lang po sila magiging kandidato.
Okay.
Kaya hindi pa applicable sa kanila election. Wala pong premature campaigning na sinasabi at tinatawag. And therefore, libre pa po sila lahat gawin as if hindi sila nag-file ng kanilang certificates of candidacy.
Okay, so campaign period Feb, pero ang election period po magsisimula January.
Ng Enero po, ikalawang linggo ng Enero, dahil dyan po magsisimula rin yung mga gun ban natin at saka yung mga tinatawag na pagbabawal sa pagtatransfer ng mga tauhan sa gobyerno.
Alright. So, Chairman, ibig sabihin ho ba nun, paano ho yung, halimbawa, kung sa SOCE, yung SOCE na ifa-file nila after ng election, so dapat mag-start din yon ng January sa mismo campaign?
Campaign period po, hindi po, sa February pa, sa March, sa February, sa national at sa March sa local. So lahat ng gastos nila na October, November, December, January, second week ng February, hindi kinakailangan i-report, isama sa SOCE dahil hindi pa sila kandidato.
Ayun. So naatras pala, Chairman, ang
Magkaiba po, Sir Drew, ang campaign period at saka election period. Ang election period ay 120 days before the election. Ang campaign period ay 90 days sa national position, 45 days sa local positions.
alright. Opo, doon po sa mga magfa-file, Chairman, paano ho ba natin maiiwasan na maulit itong nangyari po? Medyo doon tayo pumihit ng konti sa ilang pong partikular na kandidato. Paano po ba natin maiiwasan ito pong maulit yung nangyari po sa kay dating Mayor Alice Guo para kumbaga hindi na ito Pamarisan pa ng iba, Chairman?
Hanggat hindi po nagbabago ang batas, mangyayari at mangyayari ang lahat ng yan. Pero kinakailangan lang para hindi mangyari yan, mag-file ng mga petition to cancel or deny due course yung candidacy ng mga kandidato. At sana yung mga registered voters ay maging aware tungkol sa bagay na yan. Bawal po kasi kami magpadagdag ng kahit anong dokumento sa kanilang certificates of candidacy dahil dapat yan ay pinoprovide ng batas. At the same time, ay ang ginawa na lang po ng COMELEC, ilalabas namin ang lahat ng certificate of candidacy, ipapublish natin yan para naman po ang mga kababayan natin ay makilala sino ba itong mga nagpa-file ng candidacy.
So pwede pa mag-file si dating Mayor Guo?
Then, pwede po mag-file ang lahat ng candidacy dahil ministerial ang duty namin. Kung makakasama ang pangalan sa listahan, ay ibang usapan po yan.
Alright. How about naman, Chairman, doon naman sa issue po dyan sa Pembo, sa mga Pembo barangays?
Sinabi na po natin na sila ay makakaboto para sa Sangguniang Panlungsod.
Pwede.
Sinabi rin natin na yung mga taga dyan, pwede mag-file ng candidacy, yung tatlong barangay sa first district, yung kabilang barangay, yung pitong barangay sa second district. At asahan niyo po maglalabas din ng COMELEC patungkol sa kung talaga bang pabobotohin na natin yung mga botante ng 10 barangay sa bawat distrito kung saan sila naka-assign.